Kumusta pong muli mga katambay? Nagbabalik po muli ang inyong katambay, si Katambay Manong po, para po magkomento po sa inyo muli dito po sa Tambayang Makabayan, komento na inyong lingkod. Ah, ito po, komentuhan po natin mga katambay, ito po nagaganap. Siyempre, ilang oras na po nakaraan. Ah, dito po sa national budget po natin ng twenty twenty-five ah, deliberation. At ah, nagtalumpati po at nag-speech po ang ah, napakagaling po nating speaker mga katambay. Speaker na ng Kamara, ah, D S W Secretary po yata. At siyempre, nagpapaka-presidente pa po yata mga katambay. Tatlo ang kanyang nakikita nating ginagawang trabaho po sa ating bansa. Ito po, may, meron po siyang ah, talagang speech na talagang may patama po, may, may pasaring sa ating Vice President. Dahil alam naman po natin no nakaraan, mga ilang ah, araw po, last week, ay talagang ah, sinabi po ng ating Vice President yung katotohanan po kung ano ang nangyayari sa pera ng taong bayan, sa pera ng taxpayer mga katambay, kung paano po nila ah, hinahandle, kung paano po na, nila ginagawa ng paraan para po makakupit o sinasabing uh, makadagdag o yung sinasabing uh, extra extraordinary po na ginagawa nila. Dahil nadana, nakita po at naranasan ng isang uh, Vice President nung siya ay naging Secretary ng DepEd kung paano po nila ginagawa ang sinasabing extra extraordinary na pera ng taxpayer. Ito, pakinggan po natin ang ating uh, ang speaker at uh, komentuhan po natin.
Team Deputy Speakers, Majority Leader, Minority Leader, distinguished guests, ladies and gentlemen. Today, we begin the plenary deliberations on House Bill ten eight hundred, the fiscal year twenty twenty-five General Appropriations Bill. This is more than just a budget or a financial document. It is the foundation upon which our nation's governance rests. It embodies our commitment to fiscal responsibility and the prudent use of our people's resources. As legislators, we are not only guardians of the nation's purse, but also stewards of the people's trust. Every peso we allocate in this budget carries with it the sweat and sacrifice of millions of Filipinos. And it is our duty to ensure that these resources are spent wisely, effectively, and with absolute accountability.
Our budget policy, carefully crafted and thoroughly scrutinized, is designed to achieve fiscal discipline while addressing the urgent needs of our people. It reflects the aspirations of the nation and serves as a roadmap towards stability, progress, and shared prosperity. Ang bawat sentimo ng bayan ay sagrado at narito tayong upang tiyakin na ito ay nagagamit para sa tunay na kapakanan ng sambayanan. However, we cannot ignore the reality that there are those who seek to undermine our work. Critics who speak of accountability while conveniently ignoring their own misuse of public funds. To these individuals, I say, let us be clear. This chamber will not tolerate hypocrisy, nor will it stand idle in the face of such blatant disregard of public trust. Hindi maaaring magturo ng daliri ang mga may sariling kasalanan. Sa harap ng Kongreso, lahat ay dadaan sa tamang proseso at walang makakatakas sa pananagutan.
Oh.
Mm-hmm. This House of Representatives has always stood by principles of transparency and accountability. Contrary to what some people may claim, we have worked tirelessly to ensure that every government agency's expenditure is examined with careful scrutiny and that every program funded by the people's money is aligned with the country's priorities. I commend each and every one of you, my esteemed colleagues, for your diligence and commitment to defending the public's coffers. Our priority is the Filipino people, ensuring that public funds are responsibly allocated, well spent, and protected from abuse. Ang pera ng bayan ay hindi para sa sarili, pakinabang ng ilan. Tungkulin natin bilang mga kinatawan na tiyakin ng bawat piso ay para sa pag-unlad at kapakanan ng ating kababayan. Let it also be known that this House favors no one. We do not bend to pressure or special interests. Instead, we remain vigilant in upholding the principles of good governance and fiscal responsibility.
The eyes of the nation are on us and we will not fail them. Walang makakalusot sa ating pagsusuri. Tayo ang boses at mata ng taong bayan at sa kanilang pangalan tayo ang magbabantay laban sa pag-abuso at korupsyon. As we proceed with these deliberations, let us work with confidence and urgency. We have a duty to pass the twenty twenty-five General Appropriations Bill swiftly and to do so with integrity, ensuring that the nation's goals are met and that every Filipino benefits from the fruits of our labor. Patuloy nating itaguyod ang responsableng pamamahala sa pondo ng bayan, palakasin ang ating ekonomiya at itaguyod ang kaunlaran ng bawat Pilipino tungo sa isang bagong Pilipinas. Together, we will deliver a budget that serves the best interests of the people, fulfill the goals of the eight-point socio-economic agenda, and contributes to the realization of the Philippine Development Plan twenty twenty-three to twenty twenty-eight. Maraming salamat po. Padayon.
Yan mga katambay, narinig po natin ang, uh, ang uh, speaker ng uh, Kamara ng Pilipinas at D S W D Secretary ng Pilipinas at nagpapaka-executive po, Commander-in-Chief ng Pilipinas di umano. Ito po mga katambay, lahat po ng halos sinabi po ng uh, speaker ng Kamara ay puro patama po sa kanilang uh, institusyon. Sa kanilang institusyon po mga katambay. Dahil halos lahat po ng nangyayari po ay puro sa kanila po nagsisimula ang napakalaking korupsyon. Lalo-lalo po doon sa, doon po sa, sa pinahayag at uh, pinasabog ng ating Vice President Sara Duterte. Yung sinasabi rin po ng uh, speaker na yung paggamit ng pera, you know, yung uh, sinasabing kasinta-sintabuhan, kapisu-pisuhan mga katambay, ay kailangan magamit ng tama at talagang ang paggamit ay uh, sa taong bayan at uh, hanggat maaari walang korupsyon mga katambay. At ito po, susuriin, susuriin po nila mga katambay. At sila po raw ang mata ng bayan, lalo po dito sa sinasabing budget po ng bayan mga katambay. At susuriin nila lahat yan mga katambay. Eh ang tanong, yung budget po ba nila nasusuri po ng nila? Sino po sumusuri naman ng budget nila mga katambay? Dahil yung uh, gobyerno na sinasabi natin na binabudgetan ng, ng taxpayer, tayo mga Pilipino, ang mga ahensya ng gobyerno binabudgetan natin, di ba? Magmula sa Pangulo, siyempre kasama ng Vice President, hanggang sa mga sangay nito, di ba? Kilalaki po ng binabudget natin dyan.
Nakikita natin, merong mga public hearing po yan, di ba? Kung magkano po ang nilalatag na budget taon-taon sa mga ahensyang ito. Nangunguna na po siyempre dyan, ang lalaki, di ba? D S W D. Siyempre, ang DepEd, kailangan natin yan, D O H. Siyempre, sa Department of Health, ang lalaki ng budget yan. Di ba? Saka yung uh, ating, uh, yung, uh, yung pagawain po natin, napakalaki po ng budget yan, di ba? D P W H. Mga katambay, siyempre po, ang ating sandatahang lakas, ang lalaki ng budget yan, mga katambay. Sinusuri po yan, di umano, ng Kamara, ng Kongreso. Sinusuri po nila yan kung tama raw po ang paggamit at walang korupsyon. Di ba? At pati ang ahensya ng Office of the Vice President, sinusuri po ng Kamara yan. Hindi lang po kasama ang Office of the President dahil nga po wala tayong nakitang pagsusuri nitong nakaraang uh, hearing po ng Office of the President. Kasi wala pang twenty minutes, naipasa na po nila ang ten, uh, kung hindi po nagkakamali si Kamanong, eh, ten point five billion sa loob lang ng isang taon. Wala pong question-question. Pero sa Vice President po, dalawang beses na po pinatatawag at dito pangalawa, hindi na nga po sumipot ang ating Vice President. Dahil nga po doon sa pinupolitika at uh, meron pong demolition job na ginangyayari po sa kanya opisina at siyempre po sa pagiging Vice President niya rin. Dahil mismo ang Makabayan Bloc, sa bibig na rin mismo ng uh, convicted na si Repres- o Congressman na uh, mm, ano po ba pangalan ng convicted, mga katambay? Si Castro. <laughs> Yun. Nakakalimutan ko pa yata ang uh, convicted congressman na si France Castro, mga katambay. Eh talagang uh, napakarami niya pong pahayag na gusto pa rin niyang uh, i-impeach. Guma- kumahanap po sila ng ground para ma-impeach ang ating Vice President. Di ba? Eh talagang uh, yung korupsyon ay sinasabing ito ang korap ang ating Vice President. Pero sa kabila nun, ang C O A, ang C O A na mismo nagsasabi na nagkukomply. At uh, wala po silang uh, sinasabi pa ang C O A dahil uh, under uh, processing pa. At uh, yung isa namang ahensya na hawak ng ating uh, uh, Vice President, di po ba, ang DepEd, ay malinis po ang paghawak at paggamit ng pera. Ayon na rin po yan, di umano sa C O A. Di ba? Wala po nakitang problema dyan. At maayos. Kaya lang pilit po nilang uh, pilit po nilang idinad, uh, dinidiin o dinidikdik doon sa twenty twenty-two Confidential Fund na nasa korte na po, dinala nila sa Supreme Court. Kaya Supreme Court lang po ang makapagsasabi niyan. Hintayin po nila yan, di ba? Pero sa kabila nun, talagang binabakbakan pa rin nila. Pero ngayon, Nasa kanila ngayon ang hot seat, mga katambay. Katulad nito, pagkakatiwalaan pa po ba ng mga Pilipino, tayong mga Pilipino, itong uh, ginawa po nila ngayon na budget for twenty twenty-five? Dahil dito pa lang po, mahigit, uh, mahigit uh, six point three trillion. At, at ito po, may utang pa po tayo rito. Dahil kung hindi nagkakamali si Kamanong, napakalaki rin po ng inutang natin sa labas ng bansa. Sa loob lang ng dalawang taon, eh, meron na po tayo inuutang na four trillion kung hindi nagkakamali si Kamanong. four trillion po ang utang ng uh, naidagdag sa ating uh, bayan, mga katambay. At tayo magbabayad doon, mga taxpayer, hindi naman sila. At ang, ang masakit pa nito, doon po sa budget na naman ito, eh meron na naman pong budget para next year, twenty twenty-five, ang ayuda. Mga katambay, binadgetan po nila ang ayuda na naman na hindi bababa sa five hundred billion. Mga katambay, ayuda. Ganun po kalaki. At ang hirap po kasi sa ayuda rin, mga katambay, na sila ang humahawak. Sila ang humahawak na ayuda, eh napakahirap po yan na i-audit. Wala pong audit yan. Napakahirap po i-audit ang ayuda. Di ba? Eh, yan po eh, malaking corruption po yan. Komento ni Kamano. Corruption po yan. Napakalaki. Dahil hirap, mahirap po i-audit yan, mga katambay. At ang isa pa, dito sa sinasabi ng speaker na talagang uh, may pinatatamaan siya ang ating Vice President uh, about doon sa nagtuturo. Yung nagtuturo, pero siya yung merong, uh, merong uh, anomalya, lalo sa paghawak ng pera. Yun po ang gusto niyang palabasin dun eh. Yung nagtuturo. Di ba ba? Eh, sino po ba yung pumuputak? <laughs> Di ba sila yung pumuputak? <laughs> Di ba? Nahuhuli mo sa sariling bibig yung tao na yung merong tinatago. Di ba ba? Yung mga may tinatago, mahuhuli mo sa sariling bibig kasi ganyan po ang nangyayari ngayon sa Kamara. Nahuhuli po di umano sila sa sarili-sarili nilang bibig. Katulad po ni Zaldy Co, di ba? Nabunyag po ang kanyang uh, napakalalaking anomalya. At uh, pati po sa mga money, lo, money, paghawak ng money, di ba? May mga issue po siya. May mga kaso, di ba? Na, natuklasan po natin yan, pati mga senador ay uh, natuklasan din po ang mga problema ni Zaldy Co, lalo sa kaperahan. At meron po itong mga nakasampang kaso, mga katambay. At ganun din po si Stella Quimbo. Nasa part din po ng uh, Kamara yan, ng congressman po ng, uh, ng uh, laging binabaha, Marikina, na hindi natin malaman kung ano na nangyayari sa paghawak po nila ng flood. Laging binabaha. Ano kaya nangyari? Dahil dyan, nilalagyan po ng flood control yan at siya po ang isang congressman dyan. Hindi, yan po, isa rin na tingin ni Kamano, eh, corruption po yan, na nasasayang po yung pinopondo po dyan sa Marikina.
Na ganun din po nangyayari. Gada meron po tayong sakuna. Number one po, lagi po nangunguna ang problema sa Marikina. Di po ba? Pero saan napupunta po yung taon-taon binabudget po dyan sa Marikina? Nagtatanong lang po si Kamanong. Eh, nanggagaling din po sa Kamara yan, mga katambay. Di ba? At ang congressman dyan eh, si Quimbo. At natuklasan din po ng, uh, ng uh, mga Pilipino ang kanyang magarbong pamumuhay at magarbong mga luxuries. Mga luxuries na luxuries na sobra-sobrang mamahal na hindi mabibili ng pangkaraniwang Pilipino. Milyong-milyong halaga ng mga gamit, mga accessories niya, mga bag, at kung ano-ano pa. Samantalang uh, naghihirap ang mga Pilipino. At ang sabi rin ng ating mga kababayan, ay ito ay isang uh, dating ordinaryong guro nung mga panahon na siya hindi pa politiko. Pero ngayon, eh, talagang uh, biglang-bigla raw umasenso, mga katambay. Nakakagulat. Nakakayaman pala, di umano, pag ikaw ay naging uh, politiko sa ating bansa. Lalong-lalo kung ikaw ay magiging congressman o senador. Di po ba? At ang speaker, mga katambay, di ba? Ang speaker ay pinangalanan din po yan ng ating vice president na dalawang tao lang humaharap ang uh, humahawak ng kaperahan ng bansa. Di po ba, mga katambay? Dalawang tao lang ang speaker at ang Zaldy Co. Ano po ba ang ginagawa ng speaker? Marami rin po natuklasin din dyan. Di po ba ang speaker, ang uh, kamara, dahil nga raw po yung sobra-sobra nilang paggamit at uh, hindi maipaliwanag na pera. Di ba? Yung kanilang uh, travel fund. May nakulong pa nga dyan mga anchor, dalawa. Dahil sa pagtatanong at uh, nagtatanong kung totoo ba na ganun kalaki ang kanilang uh, travel fund. Ubod ng laki. May confidential fund pa. Di ba? Meron pang extraordinary fund sila. Nakulong yung dalawang anchor. Diyan din po nangyari yun sa Kamara, mga katambay. Sa institusyon ng Kamara. Di po ba? Kaya po, kaya po hindi magtitiwala ang mga Pilipino, lalo si Kamanong, dahil unang-una, natuklasan din natin na walang public hearing ang, mga, ang kanilang mga pondo. Ang kanilang budget ay walang public hearing kasama ang institusyon ng Senado, silang dalawa. Ang Senado at Kamara, hindi po sila gumagawa o nagbabudget hearing para makita at mapanood ng taong bayan kung magkano ang kanilang mga pondo sa loob ng isang taon. Ang Senado at Kamara, sila-sila lang. Sila-sila. May public, well, uh, ang, ang ginagawa lang nila, Kamara hearing at Senado hearing. Sila-sila rin na nagtatanong, sila-sila rin na sumasagot. <laughs> Mga katambay. At hindi po ito nakahayag sa mga Pilipino. Wala po itong live katulad po ng ginagawa ngayon. Napapanood po natin yung deliberation ng twenty twenty-five national budget. Nakikita natin. Pero yung sa kanila, never natin nakikita na hinihiring pang publiko kung magkano ang binabudget nila sa Kamara at sa Senado. Ganyan po. Ganyan po ba ang pagtitiwalaan natin mga sinasabing ba- tagabantay? Sila raw po ang bantay ng uh, pera ng bayan. Sila ang susuri, mga katambay, para, para magamit ng tama ang pondo ng mga Pilipino ayon po sa speaker. Pagkakatiwalaan po natin yung mismong sila, eh nakasekreto. Nakasekreto ang kanilang pondo sa publiko, sa mga Pilipino. Pagkakatiwalaan mo yung isang sinasabi nga na kasabihan, mahirap pagkatiwalaan ng isang bantay sa lakay. Di ba? Mahusay lang sa speech, mahusay lang sa salita, pero bantay sa lakay, di umano sa pera ng bayan. Dahil yung kanila sekreto eh. Di ba? At natuklasan din natin pa, para pa, paano mo pagkakatiwalaan ng speaker at ng ang mga congressman sa, nasa sinabi ng ating vice president na sobra-sobra silang gumawa ng extra extraordinary sa pera ng bayan, sa taxpayer. Di ba ba? Nagdadagdag sila ng sobra-sobrang extraordinary sa mga ahensya ng gobyerno. Natuklasan ng ating uh, Vice President nung siya maging uh, DepEd Secretary, yung twenty twenty-three at twenty twenty-four, dinagdagan po ng Kamara sa pangunguna po ni Zaldy Co ayon po sa Vice President. Di ba? Na-vlog na po natin yan, yung sixteen billion ng twenty twenty-three dun sa kanyang proposal budget ng twenty twenty-three. Eh nung lumabas na po ang G A A, naging twenty-eight billion na. Di ba? At nung twenty twenty-four, ganun din po. sixteen point five, naging twenty-eight billion din po. Saan po, saan po mapupunta yung extra, extraordinary nilagay nila? Di ba sa kanila? Yung sinasabi nagbabantay, binabantayan nila yung pera ng bayan. Sila yung pinagkatiwalaang magbantay para, para doon sa mga mandarambong kuno na mga ahensya ng gobyerno na kasama pati ang opisina ng Pangulo at ng Vice President. Sila tagabantay, pero sila yung mga salakay, bantay salakay. Ayon na yan sa ating Vice President. Eh ilan po ang ahensya sa ating gobyerno para hindi nila gawin yan? Dahil ginagawa nila sa DepEd yan eh, ng mga congressman ni Zaldy Co kasama ang speaker na magdagdag ng mga extraordinary sa mga ahensya. And lalaki. Di ba? Pwede, pwede po silang magdagdag di umano sa National Defense, sa, sa ating uh, D O H, di ba? Eh, D P W H, Di ba? D S W D. Ayan, kasama na yung DepEd. Yan yung malalaking pwedeng dagdagan dahil pwede nilang uh, dagdagan ang budget ng uh, extraordinary na hindi alam ng mga Pilipino dahil sila gumagawa. Kaya paano mo pagkakatiwalaan yung ganitong institusyon na napakarami natutuklas ang korupsyon sa paghawak ng pera ng bayan? Di ba? Kayo po mga katambay, ano masasabi nyo rito? Salita na lang ang maganda sa kanila? Ganun po ba? Puro speech na lang po ang maganda. Pero yung pera ng taong bayan at nakakautang pa tayo napakalaking trilyon-trilyon, eh nalulusaw lang po. Wala po tayong uh, progresibo at sinasabing uh, pagtugon. Pinagmamalaki pa rin po ng speaker natin eh, yung pagtugon po sa kahirapan. At uh, pati sa pagkain, seguridad sa pagkain, trabaho, at uh, tungo sa bagong Pilipinas, mga katambay, pag-unlad. Yan po sinasabi ng speaker eh. Pero sa salita lang po yata natin nakikita yon sa speech. Pero nakakita ba tayo ng pag-unlad at uh, seguridad sa pagkain na nagmamahal ang bilihin? At uh, hirap ang ating mga kababayan makakuha ng mga trabaho dahil wala tayong napaka, wala tayong maibigay ng mga trabaho. Umaasa tayo sa mga sinasabing dayuhan na mag-iimbest sa ating bansa. Di ba? Pero pagdating po sa paghawak ng pera, eh hindi na po katiwa-tiwala ito dahil sa mga na, na, dahil sa mga binunyag ng ating Vice President. Katulad po ngayon, na, national budget po ito, twenty twenty-five. Napakararami na naman po ito. Marami na naman po natuklasan. At meron na naman po ito na sobra-sobra nilang dinagdag, di umano. Dito po sa national uh, budget po ng twenty twenty-five. Meron na naman po ito mga extra-extra na hindi maipaliwanag na billion-billion mga katambay na idinagdag nila na extra-extraordinary di umano mga katambay. Kaya nakakalungkot. Napakagagaling na lang po. Ibang-iba. Ibang-iba po humawak. Di ba? Alam po ninyo yon mga katambay. Kayo rin po alam nyo yon mga katambay, mga kababayan ko. Alam na alam nyo po ang diferensya nung anim na taon ni dating Pangulong Duterte, lalo sa paghawak ng pondo ng bayan at yung paano niya gastusin ang pondo ng bayan, nakikita ng Pilipino kung saan napupunta. Ngayon, nakikita niyo po ba kung saan napupunta ang budget, ang pondo, pati ang inutang gada taon para maging budget po ng ating bansa? Nakikita po ba natin?
Nakita natin yung tubig, yung napakataas na baha, napakalaking baha, na inanod po yata lahat yung five thousand five hundred flood control project ng Pangulo sa loob ng dalawang taon. Yun, nakita natin, puro tubig. Di ba? At yung napakalaking gastos, di ba? Sona pa lang, pagkain pa lang, hindi na bababa sa dalawang, sa dalawampung libo, dalawampung milyon, twenty million, pagkain pa lang. At ito po, issue na naman sa kanya, sa Pangulo. Kasama po dito mga congressman. At sinasabi po na hindi gastos ng Pangulo ang kanyang marangya at talagang uh, nakakalulang uh, kaarawan, birthday, na gumastos po ng uh, daan-daang milyon din po. O hindi, hindi bababa sa isang daang milyon ang gastos ng birthday. Samantalang mga Pilipino naghihirap, naghihikahos. Kung sasabihin mo mga maayos ang ekonomiya tungo sa pag-unlad ng bagong Pilipinas, eh bakit, bakit panay tayo bigay na ayuda? Kung patungo na pala tayo sa pag-unlad, pag-asenso. Pero yung binabudget mo, inilalagay mo sa D S W D na hindi bababa sa five hundred billion na ayuda. Eh, nag, parang hindi tumutugma doon sa speech natin, sa ating pagmamalaki na nangyayari sa ating bayan. Di ba? Kung talagang uh, papunta na tayo doon sa sinasabing uh, bagong Pilipinas, eh, t- hindi tayo magpapamigay ng magpapamigay ng mga ayuda kung gumaganda na pala ang, uh, ang sitwasyon ng mga Pilipino. Di ba? Parang uh, para ka lang niluluto at ginigisa ka lang sa sarili mong mantika. Dadaanin ka lang sa mga magagandang salita. Pero sa gawa, wala naman nakikitang uh, gawa o maraming gawa ang mga Pilipino. Di ba ba? Dadaanin ka lang sa mga survey na magaganda ang sinasabi ng survey, ganon. Pero ang mga Pilipino nakikita naman na walang improvement. Kulang na kulang sa pagtugon at paggawa ang ating gobyerno. Lalo-lalo na ang Kamara at ang Senado na walang public hearing. <laughs> Ang kanilang budget, hindi natin nakikita kung saan napupunta ang kanilang rin budget. Di ba? At yung mga extra-extraordinary nila. Di ba? At hindi natin alam kung gaano kalaki ang mga travel fund niyan. At hindi rin natin alam ang mga confidential fund niyan. Dahil nga walang public hearing. Nakasikreto. Kaya mga katambay, sino po paniniwalaan natin? Sino ang paniniwalaan natin? Ang isang institusyon ng Kamara at Senado na wala man lang tayo nakikita ang public hearing at wala tayong nakikita na ino-audit sila ng C O A. Samantalang ang opisina ng Vice President, nakikita natin, may computation, nakikita natin mga proyekto, napakarami. At nakikita rin natin na ino-audit siya ng C O A at nagkukumply siya. Pero ang institusyon ng Kamara at Senado, wala tayong nababalitaan sa napakatagal na panahon na. Dekada-dekada na, wala tayong nababalitaan mga katambay na ito ay ino-audit isa-isa.
At pati yung kanilang budget ay may public hearing, wala tayong nababalitaan. Dekada na mga katambay. Kaya, kayo na makakasagot nun mga katambay. Kayo na. Dito sa Bagong Pilipinas na sinasabi, alam nyo na ibig ko sabihin mga katambay. Mula, uh, muli po, nagpapasalamat po ang inyong katambay sa naagusto po ng ating maliit na channel sa YouTube at TikTok. At maraming maraming salamat din po sa nagla-like, share, and subscribe. At sa muli po mga katambay, ingatan nawa po. Paalam. Bye-bye.